Sa muling pagpapatuloy ng kwento, makikita na nawala ng malay ang lalaking sinuntok ni Mo. Matapos noon, isang lalaki ang nagsalita. Naiinis na sambit nito, "Sino ka ba? Buwizet ka." Mabilis itong umatake kay Mo ng isang paghampas gamit ang isang tubo. Sigaw nito, "Papatayin kita ngayong araw na ito." Makikita naman ang pagiging handa ni Mo. Napigilan niya ito at hinawakan sa mukha, kasabay ng pagbagsak nito sa sahig. Sabi ni Mo, "Hindi ko gusto ang makialam sa inyong mga kalokohan. Aalis ako kung maayos na natin ito." Dagdag pa niya, "Kung gusto ninyo ng laban, sige, pagbibigyan ko kayo at mananatili ako rito." Sabay tapak sa likod ng lalaki. Isang tinig ng lalaki ang nangibabaw mula sa itaas. "Buwizet, anong kabulastugan ito?" Nagtatakang tanong nito. Sambit naman ni Mo sa kanyang sarili, isa pang lalaki. Isang matabang lalaki ang lumabas mula sa madilim na pinto. Wika nito, "Putik ka. Naglalakbay ako sa kalangitan, hindi mo ba alam? Gusto mo na bang mamatay?" Subalit, mababakas sa mukha nito ang pagkabahala sa sitwasyon, nauutol nitong sinabi, "Ah, anong nangyayari?" Sumigaw naman ang isang lalaki, siya ay ang taong pinadala ni Long Fei. Pasiga na tanong ng matabang lalaki, "Ano?" Dagdag pa nito, "Ikaw ba ay nagtratrabaho para kay Long Fei? Bakit hindi kita nakilala noon?" Sagot naman ni Mo, "So, ikaw pala ang boss dito." Sigaw naman ng lalaking inaapakan ni Mo, "Boss, tulungan mo ako." Anito, nahihirapan at kabado. Napakunot noo naman ang matabang lalaki at naisip, bakit ang isang malakas na lalaki ay nagtratrabaho para sa isang bastardong gaya ni Long Fei? Kaya naman tanong nito kay Mo, "Ano na naman ba ang kailangan ng iyong boss na si Long Fei? Mayroon lang ilang bagay na makukuha rito, pero hindi mo kailangang kumilos ng ganito. Hindi na bale, tayo naman ay may iisang layunin, hindi ba? Hindi ba kayo naparito ng makailang ulit nitong mga nakaraang araw? So, ano ang gusto ninyong makuha?" Napangiti naman si Mo at naisip, wow, matapos silang pagnakawan ng ilang ulit, nais na rin nilang makipag-alyansa sa taong iyon. Gayunpaman, wala siyang alam sa nangyayari sa ngayon. Kaya mas mainam na sakyan niya ang taong ito upang makakuha ng impormasyon tungkol sa tunay na estado ng campus. Kaya naman, nakangiting sinabi ni Mo, bakit hindi mo tanungin ang iyong sarili?" Malamig na pinagpawisan ang matabang lalaki at naisip, ano kaya ang talagang pakay ng buwisit na lalaking ito? Isang lalaki at dalawang babae, hindi ito isang grupo na may kakayahang magnakaw. At imposibleng hayaan ni Long Fei ang dalawang magagandang babae na isama sa ganitong misyon.
Ano kaya ang nangyayari? Anito, kaya, may pag-aalinlangan, sinabi nito kay Mo, si Bro Wei Junyan ay nakipagkasundo kay Boss Long, tama. Kung pagnanakawan mo ako ay para mo na ring pinagnakawan si Bro Wei, hindi ba't tama? Nga pala, napakalayo ng inyong kinaroroonan mula rito, hindi ba kayo napapagod na paulit-ulit na pumunta rito? Naisip naman ni Mo na pamilyar sa kanya ang pangalang Wei Junyan. Naalala niya ito pala ang sinasabi ni Luankyo, ang lalaki na may espesyal na abilidad. At naging malinaw na ang lahat kay Mo. Sambit pa niya sa kanyang isipan, ang grupong ito ay walang lakas, sa kadahilanang ito ay ilang ulit ng pinagnakawan ng ibang grupo. Pero ayon sa kanyang sinabi, ang pangalang Wei Junyan ay nagpapanatili ng kaligtasan ng grupong ito, kaya sigurado si Wei Junyan ang tunay na boss sa lugar na ito. Walang kwenta ang magpanggap pa, kailangan ko nang sabihin ang totoo. Sabay singhap at sinabi sa matabang lalaki, wala akong alam tungkol kay Long Fei, napadaan lang. Sigaw naman ng matabang lalaki, hindi ka nagtratrabaho para sa kanya. Ngayon, bakit mo binugbog ang mga tao ko? Anito, may mataas na tinig. Bulalas naman ni Mu, sila ang tanungin mo kung bakit. Ninas naman ang matabang lalaki. Ang mga tangang ito, gumawa lang sila ng gulo ng hindi pinapalam sa akin, kailangan ko silang turuan ng leksyon. Pero ano naman ang makukuha nila sa lalaking ito, ang kanyang mga supply o dalawang magagandang babae? Sandaling naisip ng matabang lalaki at malagkit na nakatingin kina Shayna at Lian, naglalaway na parang asong gutom, at sinabi sa kanyang isipan, kung sa bagay, magaganda sila, at sila ay nasa aking teritoryo. Kaya naman kinuha niya ang isang tubo, itinaas niya ito, at sigaw, kung hindi ka nagtratrabaho para kay Long Fei, wala na tayong dapat pag-usapan pa. Iwan mo ang iyong mga supply at ang dalawang babae kung ayaw mong samain. Sagot naman ni Mo, nakangiti, paano kung ayaw ko? Galit na tugon ng matabang lalaki, kung gayon, huwag mo kaming sisihin kung anuman ang mangyari. Sabay hampas ng hawak nitong tubo sa bakal ng grills ng hagdan, at tinawag ang mga tauhan nito. Inutusan niya ang mga ito na patayin si Mo. Mabilis namang nagsilabasan ang mga lalaki sa loob ng third floor, animoy mga presong may hawak na matitigas na pamalo. Isang masamang tingin ang ipinukol ni Mo sa mga ito at sinabing, mga idiot. Sambit pa ng matabang lalaki, sisihin mo ang iyong sarili sa kamalasan na sasapitan mo. Kailangan namin ng mga supply upang ipagpalit ng posisyon kay Bro Wei.
Nagtatakang tanong naman ni Mo, supply kapalit ng posisyon. Anong ibig mong sabihin? Humagalpak naman sa tawa ang matabang lalaki sa tanong ni Mo, at sinabing, mga kasama, tingnan ninyo siya, wala siyang kaalam-alam. Sambit pa ng isang lalaki, boy, kumusta naman ang pagpapanggap mo? Sabay hagalpak ng tawa, nagalit naman si Lian sa kanyang narinig, namula ang kanyang mga mata, at sinabing, huwag ninyong kausapin ng ganyan si Mo. Mabilis naman siyang pinakalma ni Shayna sa pagsasabing, huwag kang mag-alala, kayang-kaya ni Mo ang mga bastardong iyan. Habang si Mo ay seryoso, nagwika, sa tingin ko, kailangan ninyong pagbayaran ang inyong pagiging sakim. Dahil dito, muling sumigaw ang matabang lalaki, patayin ninyo siya. Masayang sambit naman ni Mo habang pinalilibutan ng mga lalaking maton, ano? Kailangan mo pa ba ng maraming tao para talunin ako? Tugon naman ng matabang lalaki, e ano naman? Tawagin mo ang iyong mga kasamahan, kung may itlog ka. Anito, may mataas na kumpiyansa. Mabilis namang tugon ni Mo, habang nakangiti, sige, kung iyan ang gusto mo. Itinaas ni Mo ang kanyang mga kamay at ginamit nito ang kanyang abilidad upang buksan ang pinto. Makikita sa kanyang mukha ang nakakakilabot ng ngiti at ang pagguhit ng kidlat mula sa kalangitan sa kanyang likuran. Sa pagbukas ng pinto, umihip ang isang malakas na hangin, dala ang bahagyang ambon at ang kidlat na sumasambulat sa kalangitan. Nababahala ang matabang lalaki sa kanyang nasasaksihan. Wika ng isang lalaki sa tabi niya, "Boss, boses ng mga zombie yan." Tugon ng matabang lalaki, bugok. Imposible iyon. Napakunot noo siya at napakuyom ng kamao habang pinagmamasdan si Mo. Ang bastardong ito, isa lang ang pasukan ng library, at kung may mga zombie sa paligid, sigurado akong patay na ang taong to at hindi nakapasok pa rito. Napalingon siya nang mapansin ang mga kamay na kumakalampag sa bintanang salamin. Ilang sandali pa, nabasag ito at isang zombie ang bumulaga papasok. Magkahalong pagkagulat at takot ang mababakas sa mukha ng matabang lalaki. Nauutol niyang sinabi, "Mga zombie." Mabilis niyang hinawakan ang katabing lalaki at itinulak ito sa zombie, dahilan ng pagkamatay nito. Nagsigawan ang iba at nagkagulo dahil sa mga zombie na pumasok. Isang grupo ng mga zombie, na nasa ilalim ng kontrol ni Mo, ang tuluyan ng nakapasok sa loob ng library. Pinangunahan ito ng isang lalaking zombie na may pasan pang isang pandak at maskuladong zombie na mabilis na tumalon upang atakihin ang isang lalaki. Isang payat na lalaki ang sumigaw mula sa ikatlong palapag, "Huwag kayong manatili dyan.
Halikayo't umakyat rito, hindi sila makakaakyat kung masisira natin ang hagdan. Napangiti si Mo sa narinig at sinabing, napakatalino, pero sa tingin ninyo ba makakatakas kayo ng ganoon na lang kadali? 2 araw at kalahati ko itong pinagpraktisan. Makikita ang pandak na zombie na parang bola. Hinawakan ito ng isang matangkad na zombie at idinribble na parang naglalaro ng basketball. Pagkatapos, inihagis niya ito paitaas na animoy nag-shoot ng bola sa isang basketball ring. Mabilis na nagsitakbuhan ang mga tao sa ikatlong palapag, at ang isa ay natulala at namamangha sa ginawa ng mga zombie. Isang pag-atake mula sa pandak na zombie ang tumapos sa kanila. Nang makita ng matabang lalaki na naubos na ang kanyang mga tauhan, ninas siyang sinabi, "Bizet. Natalo ako ngayong araw." Handa na siyang tumalon sa bintana para tumakas. Ayoko pang mamatay rito, anito, subalit isang bagay ang nagpahinto sa kanyang paggalaw, ang spiritual string ni Mo. Agad siyang hinayla nito at tuluyang bumagsak sa sahig. Habang tumatayo, sinabi ni Mo, hindi mo ba sasabihin na tatawag ka ng mga kasamahan para talunin ako? Ano, hindi mo gagawin? Sigaw na tugon ng matabang lalaki, wala ka na ba sa katinuan? Sila ay mga zombie, gusto mo bang mamatay sa mga kamay nila kasama ko? Nakangiting tugon ni Mo, oh. Ang ibig mong sabihin, ang mga zombing ito. Sa tingin ko mas interesado sila sa'yo. Makikita ang dalawang zombie na gustong sakmalin ang matabang lalaki. Muling napasigaw ito, ano? Wag, wag kayong lumapit. Pagkatapos noon, tuluyan na itong nilapa ng mga zombie. Seryosong sambit ni Mo, ito ang kabayaran sa pagiging ganid mo. Sabay ng kanyang pagbuntong hininga, tapos na. Hindi ko talaga gusto ang ganitong pakiramdam. Ang matinding pagkamuhi, ang pagpatay ko sa iba gamit ang mga zombie, nakakaapekto ito sa aking pag-iisip. Aniya, nagtataka habang pinapahid ang pawis sa mukha. Pagkatapos noon, inutusan niya ang mga zombie na nasa ilalim ng kanyang kontrol na bantayan ang pinto sa labas. Sa kabilang banda, sinabi ni Shayna, nakita mo. Si Ling Mo ay kamangha-mangha, kaya huwag kang mag-alala sa kanya. Subalit siya ay nabigla nang hablutin siya ni Mo at padapain sa kanyang hita. Tanong nito kay Shayna, bakit hindi ninyo ako tinulungan kanina? Dagdag pa niya, naughty girl. Paparusahan kita kapag muli mong tinuruan si Lian ng mali. Kasabay ng pagpalo nito sa wet ni Shayna, napaungol naman ito. Habang pinapalo, humingi ng tawad si Shayna habang paulit-ulit na umuungol. Subalit imbis na masaktan, nagustuhan pa ito ni Shayna. Nang huminto si Mo, tinanong ni Shayna kung bakit ito huminto. At bakas sa mukha nito ang pamumula. Matapos noon, binuhat ni Mo si Lian at sinabing ang dalawang pakwan ni Lian ay talagang malaki.
Huwag kang mag-alala, hilutin ko ito para umayos ang iyong pakiramdam. Tanong naman ni Shayna, ano naman ang magagawa nito? Sagot ni Mo, ito ay nagpapalakas. Makikita si Lian na umuungol habang ginagawa ito ni Mo. Wika naman ni Shayna na may kuryusidad, talaga ba? Gusto ko rin itong subukan. Isang malakas na sigaw ang madidinig sa buong gusali mula kay Shayna. Ling Mo, sige na, tugon naman ni Mo, sandali lang. Matapos noon, nagtungo sila sa ikatlong palapag. Sigurado akong dito ang base ng mga bastardong iyon. Sambit ni Mo habang binubuksan ang pinto. Habang naglalakad, napansin niya ang mga libro. Ang mga libro rito ay kakaiba kaysa sa mga nasa labas. Napakahalaga ng mga ito at maaaring mag-iwan ng bakas ng kultura ng tao sa hinaharap. Sayang naman, ang mga tangang yun, hindi nila alam ang tunay na halaga nito, bulong niya habang inaayos ang mga libro. Maghintay lang kayo rito hanggang sa muling bumalik ang mga tao sa mundo. Sa kanyang pagmumuni-muni, isang libro ang bumagsak sa likuran niya. Nagulat at nabahala si Mo. Meron pa ba? Sambit niya. Kung kayo ay pareho ng mga taong iyon, uubusin ko kayo. Nang makalapit sa pinagmulan ng ingay, nakita niya ang tatlong babae, nakapusas at nakagapos sa isang mesang puno ng libro, ang mga damit ay punit-punit. Nang makita si Mo, umiyak ang isang babaeng may berdeng buhok. Tulong, tulungan mo kami. Narinig namin may mga zombie na paparating, tama. Pakiusap, pakawalan mo kami. Nagmakaawang pakiusap nito. Nanginginig sa takot, ang isa pang babae ay nagsumamo, hindi pa namin gustong mamatay. Pakawalan mo kami, gagawin namin ang lahat ng gusto mo. Napansin ni Mo ang mga galos sa katawan ng mga babae. Naisip niya na ginamit sila ng mga lalaki. Pinatay ko ang mga hayop na iyon kaya hindi ko sinasadyang mailigtas ang mga ito, aniya sa sarili. Mabilis niyang inangat ang kanyang dagger. Isang mabilis na paghiwa ang dumaan sa hangin, at pinalaya niya ang mga babae. Huwag kayong matakot, napadaan lang ako. Ang mga taong nasa lugar na ito ay patay na, at ang mga zombie ay nakaalis na kaya sigurado akong ligtas na ang lugar na ito, sinabi ni Mo sa mga babae. Ngunit napansin niya ang kanilang pag-aalala. Kung sa bagay, walang sino man ang sigurado ang kaligtasan sa mundong ito. Nang ibaling ni Mo ang tingin sa isa pang mesa, nakita niya ang mga pagkain. Ang mga pagkain ito ay nakabalot, so, ito pala ang sinasabi ng matabang lalaki na ambag. Habang hawak ang isang bag ng pagkain, naisip niya, ang dami ng pagkain dito ay hindi pa sasapat sa araw-araw na konsumo ng mga tao rito.
O baka ito ang kanilang tira. Ang pagpapalit ng supply sa posisyon, iyon ang narinig ko sa lalaking iyon. Bakas sa mukha ni Mo ang pagtataka at pagkabahala. Anong kalokohan kaya ang ginawa ni Wei Junyan upang gawin ang mga taong survivor na maging maniac? Matapos ang kanyang pag-iisip, masayang sinabi niya sa mga babae, kukuha lang ako ng 10% ng pagkain para sa aking reward, para sa pagbabalik ko nito. Iyon na ang mga ito. Pagsaluhan niyo at kainin. Nagkatinginan ang mga babae at sabay-sabay na nagtungo sa mesa. Naisip ni Mo na ito ang unang beses na nakakita siya ng mga babaeng alipin sa panahon ng Doomsday. Talaga namang mahusay na pinili ng mga hayop na iyon ang mga ito bilang alipin, at ang bagay na ito ay mangyayari ng paulit-ulit. Pero mayroon ding male iligtas, wika niya sa sarili. Hindi bale na, wala akong oras para maawa sa kanila. Pagtalikod niya, naglakad siya at naisip kung nasaan sina Shayna at Lian. Ang mga iyon talaga, hindi nakikinig sa akin. Ilang sandali pa, nakita niya ang dalawa na may pinagmamasdan. Ito pala ay isang dagang kumakain ng patay na zombie, sabi ni Shayna. Tingnan mo, sis Lian, kinakain niya ang corpse. Ang cute. Samantala tahimik na nagtataka si Lian. Maaaring infected na ito, dagdag pa ni Shayna, sagot ni Lian na nakangiti. Tama, pero ang cute pa rin nito. Huwag niyong paglaruan ang daga, nakakadiri ito. Naiinis na sabi ni Mo. Ano naman ang mali sa daga? Ang cute nga eh, sagot ni Shayna. Ang cute, hindi nakakadiri, sambit ni Lian. Napansin ni Mo na dumugo ang ulo ng daga matapos kumain ng patay na zombie. Baka nag-i-evolve ito sa pagiging mutant. Ngunit sinugatan ng daga ang sarili nitong ulo at nagpakamatay. Nagtaka si Mo kung bakit. Hindi nito nakayanan ang mataas na konsentrasyon ng virus kaya sumabog ang katawan nito. Sapagkat hindi nito kinaya ang sakit na dulot ng ebolusyon, napag-alaman ni Mo. Naisip niya na ito ay katulad ng nangyari kay Luzin sa unang stage ng pagiging zombie nito. Matapos noon, sinabi niya kina Lian at Shayna, sa tingin ko ang maliliit na hayop ay hindi kinakaya ang virus, kaya walang magiging zombie na daga o kahit ibon. Nakita niya ang panghihinayang sa mukha nina Lian at Shayna. Napangiti si Mo. Para sa mga tao, ito ay magandang balita. Matapos noon, sinabihan niya sina Lian at Shayna na aalis sila bukas, ngunit kailangan nilang magpahinga ngayon. Samantala, isang taong nakahod at may maskarang parang ninja ang nakatayo sa ibabaw ng dikaliwang gusali. Siya ba ay kakampi o isang banta sa buhay ng ating mga bida?
Morning done, the day is one. Sunny dancing and everything's fine.